If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack! May kutsilyo siya!
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, pare.
Tanan, ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya.
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong?
Uh, ano pare Miloy?
Kakita ka na aswang?
Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako na tubang.
Ah!
Naisyaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
May chat ako nga nabaton. Abe. Oh, uy, hala. <laughs> Himala. Halin siya kay eh, Pare Munding. Eh, basahon ko, abe. Ah, Pare Berto, nagkadto ko sa barangay na Isyaga, wala kadto. Ato to si Pare Miloy kag ah, Pare Ilyong. Gintagaan ta kato may isa kato kalibo. Eh, uy, uy, hala. Eh, isa kalibo? Eh, ati makadto ko to. Eh, eh, Supremo! Supremo! Eh, di na siya Supremo.
Ay, ginatawag mo ako, tay.
Ay, oo. Eh, kakuan. Malisensya ko ah. Makadto ko to kay Pare Ilyong sa barangay na Isaga.
Ah, sige, tay. Ah, halong lang, halong.
Ay, ay sige. Eh, Bugrong! Bugrong, dali anay. Bao, tuntoy ako. Ara, nagapalapit na siya. Eh, Bugrong! Ay, ay, si Bugrong! Eh, eh, Lolo Berto. Ay, makadto ko sa Naisaga, ha? Ay, ginapaabot ko dito. Eh, ikaw nang bahala kung manawag sa akon si Bila, ha? Eh, hambala siya nga naglakat ako sa barangay na Isaga. Eh, ti, ah, Lolo Berto, ah, matuman.
Ay, Loy, pungko na di ho, akay mamahaw ta.
Uh,
Ay, abaw, maayo kay ari ka mo de.
uh, ari, ari.
<laughs> Oy, Eliang, ari ka man di gali.
Ay, oo, eh. Eh, baw, ang bukol ni Pre Miloy, ho. Kadako lang, ho.
Hindi ah.
Ay, oo bala.
Nalagpatay lang to iya.
Aba, daw piho ba?
Balan mo, sa time to nga sa lakayod ako, may nakita ko nga babae sa kapihan.
Oy, ano? Sino nakita mo babae, ha?
Hindi.
Ha?
Babae nga laway-laway.
Ah, ah, tuod?
Hawa, ambal ko gani ba siya mo itong isunod ni Prelyo nga pangaluyagan?
<laughs> Sobra ka naman imo, ya.
Um, Jo, diri ka ho.
Uy, hari man gali si Inday Katerino.
Ari bagli. Aring dua o.
Um, diri lang ko ah. Mapungko sa tupad mo, Kat.
Oh.
Ay, syempre, para uyatay ta kamot.
Dos Diyos ni bayad, kay dako ni grot tips ne.
<laughs> Ay, hindi ah. Ako na lang na mabayad. Way problema ah.
Ah, atod ka?
Oo.
Ikaw ang bayad?
Eh, ako pa ya. Eh, ako ya Pre Miloy. Hindi ko ya pareho si mo nga gapalibre lang.
Ay, tuod ka?
Oo.
Ay, galing ka, te, daw mahuya man tana sa inyo, kagina lang ko nakakuha sang pensyon ko.
Na.
Ako ang mabayad sa inyo, tanan, ah.
Ay, dumayo, librehon mo kami siya.
Ah, ara, ayos. Ayos.
Ay, oo, ah.
Ati malagaw ta karon siyang.
Ah, ah.
Malagaw ta karon.
Dako naman yung gasto ko sila.
<laughs>
Kinahanglan nga mabuligan ko gid si Jackie. Subong nga nakatapos na ako sa pagkat-on sa martial arts. Maninguha pa gid ako sa mga teknik agod sa sina madugangan pa ang akon mga nakatunan. Kag amo ini ang buligan ko, si Jackie. Wala na sang iban. Ang tao nga nagabulig sa mga ginapigos.
Hindi ka magulag.
Oh, sino ka?
Hold up ini.
Oh, gali.
Ihatag ang imong kwarta sa amon.
Oh, wala ko sang kwarta nga mahatag sa inyo.
Ihatag sa amon kung di ka gusto nga magripuhan naman ang kilid mo.
Magripuhan. Pero wala ko sang kwarta nga ihatag sa inyo. Kay sino ka mo sinugo?
Eh, boss? Daw ba, balabag ba sa musaw?
O gani man.
Hindi daw pamangkot. Basta ihatag sa amon ang kwarta mo kung hindi ka gusto nga may malain nga matabo sa imo.
Eh, yatag!
<laughs> O ano?
Lima sila kabilog.
Ihatag mo! O kung ripuhan ko ang kilid mo!
Saragan ko na sila.
<laughs>
Okay ah. Anay ka. Kay hatag ko sa inyo. Ah.
Ba?
Eh, ginawa niya bayo ya.
Ginawa ba yan bayaw?
Karon, Palapit!
Oy, <laughs> katiga gid sa ulo mo, ha? Hindi ka gid gusto nga ihatag ang kwarta mo. Gusto mo gid nga masakitan ka gid kag mapatay.
Aman, aman.
<laughs>
Kadugay sa inyo.
Di, boss, ano ba? Ito si boss siya, boss?
Eh, anong bata sila?
Sige. Buhatan ninyo kung anong magakadapat, nagakadapat ka ba sa iya.
Tukanda na sila.
Are, sige, handang mo.
Ah, lima kabilog versus isa.
Mm. Sige.
Sangag ko sila nga lima.
Sa kilid, ang iban. Akong sa tubang para walang sa sangdaganan. O kung palagyuhan. <laughs> Oy, may kanding kita nga pod.
Eh, ano?
Ah.
Ah, tira daw na eh? Ah?
Ore!
Oh,
Ah, hindi. Nakalikaw siya. Nagsing kat, katunog sa singgit niya. Dumabungol ako. O hindi. O hindi.
Eh, paano siya nga nakalikaw nga gilibutan kanina to, ngon?
Eh. Ah, bugani. Eh, gintumbo, ginluksuhan lang niya kita, boss.
Grabe ka sa taas ang nga paglumpat ba daw?
Amatado.
Daw, lima ka, dupa ang nga kataas sa paglumpat ba?
May di, duluganda siya mag-atake sa tunaw.
Ari gid yo, hoy! Ari pagit!
Ari na ako. Ari na ako sa karsada. Eh, eh, ba, hindi. Do kadamo sa mga nagalinabay nga eh, gutok ka. Ay, ato, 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 ato. May nagasunod, luga-luga. Eh, parahan ko, sinyasan ko. Um, eh, na, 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 nagdulog na. Eh, masakay ko, masakay ako. Eh.
Anong himuon naton sa bukol mo?
Ah, kuwanan ta na. Lampusan ice.
Ay, oo. Um, ano guro? Ah, ano mayo sa bukol ni Lolo Miloy man?
Ay, pamasahe ko ni Rosie kay Jojo.
Um, do hindi na pwede lo kay basi magsakit na gid na.
Uh, uh, oh, oh, Aris Bur, si Burnok, si Mas, si Mas Gumado gali.
Oy! Ang mga gwapo kag gwapa, ari oh! <laughs> Oy, si Mascubado niya. Ang pinakagwapo blas barangay niyo, ha?
Oh, oh.
Ah, <laughs> dumahuya man ta na sa gwapo, mas kubado man.
Ah, oo, eh. Ah, ay.
Uy, eh, punay. Eh, iserve di gani ang mga pagkaon na gusto namon. Ari, oh, may menu, oh. Eh, mapili lang tadi.
Oh, nagisa kape kag Nagkaon.
<laughs> Eh, do hindi nakambal chay puna ya, oh.
Kita mo lang. Mabao siya, oh.
O, kaluoy sa iya, oh.
Uh. Ay, ganabi, sige. Eh, salakyan basta nga. Eh, aircon. Up. Bah, nanong driver ngayon naman? Kabalo na gina siya nga aircon ang salakyan. Eh, nagasigarilyo siya. Eh, eh, to, to, to. Ay, lo, ano lo? Ay, kabalo ka bala nga bawal magsigarilyo sa salakyan ni aircon? Ay, hulo. Eh, kabalo ko. Ay, tipat siya nagsigarilyo mo. Ah? Ah, ate, sige lo. Pero, antes ko ni Patson lo, eh, may iayo man ko sa imo. Ah, ano nang iayo mo sa akon to? Ah, patson ko lang na sigarilyo ko lo kung kiputon mong ilok mo. Eh, eh, hek. Eh, ari na ako sa balay ni, eh, ni, eh, bo, eh, lalabayan gali di katay si kulang dalan sang balay ni Ilyong. Eh, manuktok ako. Ah, yeah. Makibot yun na siya karon pagwaya. Eh, padayonon kong panuktok eh. Ba, ara na, na, nagapalapit na siya.
Ara na.
Um, oy, Pare Ilyong, abaw! <laughs> Baw, baw, kamusta ka na, pre? Mo na hidlaw ko sa imo, pre.
Uy, Pare Berto, ari ka? Eh, bah, ginhakos mo gid ko dayon. Ah, ako man gani, nahidlaw man ako sa imo. Uy, nga nagkadto ka diri haw?
Nagkadto ko di, kay nag-chat sa akon si Pare Munding.
Eh, eh, nahidlaw ka sa amo ni Pare Miloy?
Ah, oo, ano hidlaw ko gani sino ni Pare Miloy. Ba, oo, oo.
<laughs> Eh, eh, diyan ay pa.
Eh, eh.
Ah, ano galing ginchat ni Pare Munding sa imo?
Ay, iyong pre, pre. Hindi na ng isa kalibo.
Ha? Eh, eh, isa kalibo? Eh, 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 kuan, eh, Pare Berto?
Eh nga, nagapangalagag ka sa pagsabat, ha? Nga nagapangalot-kalot ka. Nag-chat sa akon si Pare Munding. Nagitagaan niya ko kuno sa kalibo, aresibo.
Diyos ko, eh, eh, ha? Eh, kuan, eh, eh, kinintos na lang ding bilin, Pare Berto.
Ha?
five hundred na lang.
Kinintos na lang?
Eh, Kwan,
Uy, nga ah.
ang matuod. Eh, ato kay Pare Miloy. Si Pare Miloy to tanan ang nagkuha.
Oh, animal gini si Pare Miloy.
<laughs>
Animal gid. Suwapang ka, Pare Miloy. Suwapang ka, Pare Miloy.
Eh, Pare Miloy, Pare Miloy.
Oh, gado ka.
Eh, mayo kay ari ka de. Eh, abi mo.
Do, nagapaglapsi ka.
Gusto na ka pabalon. Si Pare Berto, purting kainit subong sa imo.
Gado. Bah, uh, nga man, di, di si Berto, nung lakat po di si Berto, wala mo di siya sanay saga.
Eh, eh, hindi. Nagkadto to siya sa balay.
Huh?
Ato to sa subong. Ginhambalan ko siya nga didto lang sa anay. Abi mo, Pare Miloy, kabalo na si Pare Berto nga ari sa imo ang kinyentos.
Oh, di sugiran mo?
Eh, ha? Eh, ginhambalan ko siya gani nga wala, pero hindi siya magpati. Ang pagpati iya, nga ara gid sa imo.
Tapos kita. Tapos kita ni.
Kinahanglan, makaginansya ko ni kay Pare Miloy.
Hindi.
Mayo paguro Pare Miloy para maulo-uluhan ta siya kag hindi siya mangakig kag manugid kay Pare Munding.
Oh, ano?
Ang mayo siguro, hatagan ta na lang sa isa kalibo.
Oh.
Oo.
Uh, isa ka, isa kalibo?
Hal halin sa imo. Ihatagi sa isa kalibo. Agod nga hindi na siya maghambal kay Pare Munding didto. Eh, way problema ah.
Uh, do, do, uh,
Kay abutan ta kaamat-amatan ko lang.
dumayo man.
Oh, na, na, nakita mo lang. Ara, gali may solusyon na ta. Kundi way na ta dayon problema.
Uh, gali kay daw ay pagkakuha sa basyag sa iya kwarta.
Ti,
Ti, ang pinakamayos ni, paulabon blog ko ang isa kalibo.
ano? <laughs> Animal ka.
Makialiw, makitawa, at makaramdam ng iba't ibang emosyon sa aming YouTube channel na N Y G C Blind Drama. Ang aming channel ay puno ng mga audio drama na nagsasalita sa Ilonggo o Hiligaynon, na nagtatampok ng iba't ibang kwento at karakter na tiyak na magbibigay sa iyo ng kakaibang karanasan. Makinig sa aming drama na, Nisyaga Joke Time Drama. Makisaya sa mga kulitan at kakulitan ng dalawang matandang pasaway na sina Lolo Ilyong at Lolo Miloy. Si Lolo Miloy ay may mahal na mahal na asawa na si Lola Bastiang, samantalang si Lolo Ilyong ay may nagugustuhan na isang dalaga. Makitawa sa dalawang batang maraming alam, at makulat na sina Noynoy at Toytoy. At huwag kalimutan ang ating si Lolo Doroy na takot na takot sa tubig at ayaw maligo, at si Lola Panay, na may sariling karinderya na pwedeng utangan. Makiiyak at makikilig sa love story ni Jojo, isang bulag na masahista, at Catherine, isang goro. Ang kanilang pag-iibigan ay hinahadlangan ng mga magulang ni Catherine dahil sa kondisyon ni Jojo, ngunit hindi ito nagiging hadlang para ipagpatuloy nila ang kanilang pagmamahalan. Makiaksyon kasama si Jackie, ang batang karatedor na magaling makipaglaban sa mga sindikato.
Hindi rin mawawala sa aming barangay ang iba pang mga karakter na sina Roboteno, Manong Tong, Brod Panzo, Brod Picto, Pablo, Lorraine, Sky, Lolo Paloy, Lolo Berto, Lolo Pedong, Mascabado, Rose, D J Tonton, Manang Bebang, Boy Batangas, at Kapitan Dupeptepepti. At marami pang iba na kasama sa Barangay ni Siaga. Sa aming channel, hindi lang kami nagtatampok ng drama, kundi nagbibigay din kami ng kasiyahan at aliw sa aming mga taga-subaybay. Kaya't sumali na sa aming komunidad at makisaya sa Barangay ni Siaga. Tandaan, ang aming YouTube channel ay hindi lamang para sa mga Ilonggo, kundi para rin sa lahat ng nagnanais na makinig at maaliw sa aming mga audio drama. Kaya't ano pa ang hinihintay mo? Subscribe na!